Nung una nakiusap pa sila eh.
Alright, calm down.
Kalma, hindi po kami makakapag-perform kung ganyan kayo.
Nag-akyatan doon sa mga scaffolding na para sana sa speakers, ilaw, na hindi naman para sa tao.
Oo.
Sabi rin nung mga post kagabi, medyo iba raw yung amoy. So kasi ano rin eh, dahil nga sa libre, syempre hindi mo rin naman maiiwasan na kung sino-sino na lang din naman yung pupunta. So parang yung blooms, hindi siya blooms. Foul odor. <laughs> Sa bagay, ang Pilipinas naman kasi ay isang bansang pantropiko.
Can't wait to go back with you sa islang pantropiko.
Kaya yung mga dumalo, wala na rin sigurong panahon na tumingin sa mahiwagang salamin.
Oo. Sayang.
<laughs>
Mahiwagang salamin, kailan ba niya aaminin?
Kung matigas ang ulo ng mga nanonood, siguro maigi nga na ano, itigil.
Kasi nga baka magkasakitan.